What's up guys? Welcome to Smart Tutorials Hub, and for today's tutorial ay tuturo ko kayo kung paano mag-turn on ng Profile Guard sa Facebook profile para hindi ma-screenshot at hindi ma-save ang iyong profile. Pero bago tayo magsimula ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe. Ipapakita ko muna na hindi naka-guard on ang aking Facebook profile. Una ay mag-download muna tayo ng Kiwi Browser sa ating Play Store. Pagkatapos ay buksan na natin yung app. Click continue. And then go to facebook dot com. And then ilagin ang iyong Facebook account. Optional lang kung gusto mong isave yung iyong login info. At pagkatapos mo nga mag-login ay pindutin yung plus sa taas. Next ay pumunta sa inyong search bar at isearch ang Tools for Profile Guard. At itap ang unang site na lumabas. I-zoom in nyo lang po at hanapin yung blue button nakalagay na Add to Chrome at itap ito. And then tap OK. Yan po ang kagandahan sa Kiwi Browser at may Chrome extension. Magantay lang po kayo ng ilang seconds. Pagkatapos mag-load ay pindutin yung square sa taas at pindutin uli ang Facebook tab. Pag nasa Facebook tab ka na ay pindutin yung Profile Picture Guard. And then mapapupunta ka diyan sa Chrome extension nila. And then tap turn on. Yes, activated na yung ating shield. So it means naka-turn on na din yung guard on. Let's see kung naka-turn on na nga yung guard on.
Yun, naka-turn on na nga ang aking guard on. Hindi may screenshot o masesave ang aking profile picture. Let's see kung legit talaga. Pindutin ang three button at pindutin yung view as. And yes, walang, hindi kahit naka-screen record ay wala. Pur-, purong black lang siya at ayaw may screenshot ng aking profile. Kung nakatulong sa iyo tutorial na ito ay huwag kalimutang mag-like, share, and subscribe.